Grabe, maulap na doon, trippers. Napakalamig na dito. Dahil nga maulan. Tingnan nyo doon, oh. May mga ulap-ulap na rin sa tabing daan. Ayan sa mga bundok, ayun, oh. Alright, diba? Sana hindi kami abutin dito ng landslide prone area. <laughs> Prone pala. <laughs> Porn. Aklan 2? <laughs> Ayan. Halo-halo for sale. Parang ano, no? Nakakapanibago dito sa ano, sa Malico ngayon kasi maulan. Nung pumunta tayo dito, maaraw, kaya ayos na ayos yung pagpasyal natin dito nun. Sana mamaya tumila yung ulan kahit papano para makapagpalipad tayo ng drone. Tapos makita natin yung ganda ng mga bundok dito, trippers. Gusto ko kasi ipakita yun sa inyo eh. Alam nyo naman, ang trippers nyo, hindi mapapakali hanggat hindi nakakagala. <laughs> Woohoo! Ang saya, tingnan nyo yung daan. Oh, ganyan kalalim yung liko, oh. <laughs> Ala CR, 50 meters ahead. <laughs> Saan dyan? Ano yun? Cable. Ayun, may landslide din, oh, maliliit lang. Pero tingnan niyo yung ulap dun, oh. Ang gaganda, oh. Diba? Ganda ng daan. Grabe, oh. Ang lakas pa rin talaga ng ulan. Grabe yung <laughs> ulan. Hindi na yata titila ito. Shout out sa kasama natin. <laughs> Ayaw magsalita. <laughs> Tawang-tawa, mamaya mauutot yan. Tingnan mo. Yung tawa niya, pinipigilan niya. Bakla ka. Tutok mo dun. <laughs> Videographer ka tuloy ngayon. <laughs> Ginawa mo ako driver, ha? Sige. Videographer ka naman. Ganda. Wow. Buti na lang ano, naka ano tayo. Kung nakamotor tayo, wala na. Amoy suka na yung paa natin. <laughs> Yon. Sa mga pupunta dito, trippers, magdala kayo ng ano, kapote. <laughs> Dahil maya't maya siguro uulan dito. Ayan o, tingnan nyo doon sa taas oh, trippers, ang ganda oh. Alright, di ba? Asti. Parang Kinabiti. Para hindi umano, hindi mahulog yung ano, yung mga lupa. Ay, ayan na. Ayan na, may truck.
Wala yung mga ano ngayon, mga riders, no? Bukas yun, Sabado eh. Bukas maraming tao dito. Tsaka mga nakamotor. Ngayon, mga nakakotse pa lang. Sana all, nakakotse. Yoo-hoo! <laughs> Ang sarap mag-drive. Gusto ko matutong mag-drive. Mag-drive. Charot. Woo! Ay, ano yan? Ba't may ay, bakit ang landslide porn? Ayan o, trippers, landslide porn area.
<laughs> Porn?
Prone, prone, <laughs> prone pala.
Porn?
<laughs> Ayan o, ganda oh. Wow! Ibig sabihin na ano yung ano nun, no? Yung natuklap yung laman loob. Ay, laman ng lupa. Laman. Wala na, trippers nyo, pagod na. Pagod na kakasalita. <laughs> Huy! Tignan mo, lumabas din yung ano nito, yung tawa na itong isa. Kilala nyo na kung sino yan. Sasabihin ko pa ba yung pangalan na ito? Sa kotse niya pa lang, alam niyo na kung sino yan. Ayan no, landslide porn. Oh.
Porn, ano yun?
Prone, prone. Prone yan.
Ay, kakatakot
Oh, ha? Diba? Ang daming landslide prone dito. Kaya ingat kayo dito ha. Itong video natin na to, long video to, trippers. Hanggang doon makarating tayo sa ano nito. Yung may paghihintuan man tayo, doon. Gusto ko makita nyo rin yung view. View? <laughs> O, diba? Oh, Merry Christmas! <laughs> Hihi! La, grabe, hindi na talaga titila yung ulan. Jackass. Ayan o. Eddie Belt. Sino yan? Masonic Lodge. Ay, dyan. Kubo pala yun eh. May lodge pa. Kubo. Parang hindi tayo maakyat. Kanina pa tayo nagda-drive, ano?
Mm.
Mga ano oras pa? Oh, landslide prone porn area. Oh. <laughs> Ay, Diyos ko.
Kapanood mo ng porn yan, ha?
Hoy! Hindi ako nagaganon.
Ay, ang ganda naman ng kalikasan. Pinoprotektahan. Dapat ganyan. Hindi yung, oo.
Ganda, no? Sinemento talaga.
Oo, ganyan dapat. Para maprotektahan na hindi, ano, di ba?
Parang bago lang to ah.
Bago lang yan. Kasi nung pumunta kami dito, putik pa yan eh.
Oh, lupa. Kako.
Ah, lupa pa yan. Lupa. May correction pa. Anso. Ayan, kaya dapat pag pupunta kayo dito sa Malico Trippers, maging alerto kayo kasi kaliwat kanan yung landslide dito. Meron sa bundok at meron dito sa bangin. Kaliwa at kanan. Kaya kaliwat. <laughs> Walang diretso. <laughs> Bakla. Doon tayo, ano, hinto tayo doon, no, sa bandaron. Ayan na, kitang-kita na yung ulap. Oh, di ba, di ba? Di ba kita?
Oo.
Oo. Ang liit ng boses para lang kami. Pero pag nagsalita yan, laki ng bunganga niyan. <laughs> Hihiya lang yan sa video. Ayan na, may nakamotor. Iyon, dalawa lang. Kasi pagka nandito kayo sa Malico Trippers, makakita kayo ng maraming motor na pila-pila sila pagka nagda-drive. Habang nagda-drive, pila-pila sila sa daan. Napakaganda kunan nun, yung moment na yun. Kasi minsan lang yun, di ba? Yung pila-pila sila. Kasi waris-waris kasi yung iba eh. <laughs> Ay, ano ba yun? Waris-waris? Gulo-gulo. Yung ganun-ganun. Basta hindi yun.
Wara-wara.
Wara-wara. Ay, walang ulap. Ay, ayun yung pinakamagandang bundok dito na nakikita ko. Yan. Asan na ba yung ano? Papasukin natin siguro na. Ay, wag na. Para hindi, baka hindi tayo makabuelta. <laughs> Turo ko lang do kay ano, kay D yung ano, yung <laughs> D. Yung pinupunta ko dito sa Malico pagka ano, pagka pumupunta ko dito. Doon maraming pine trees or Agono, Agoho yata. Ano yun? Pangalan nun? Angono? Ay, ano bang ano yun? Yung sa Agoho?
Ay, oh, agoho.
Yung pine tree.
Agoho.
Agoho ba yan?
Mm.
Agoho tree. Ayan. Agoho tree pala, trippers. Ayan o. Ayan o. Ayan, yung sa likod niyan, trippers, yung likod niyan, ng mga puno na yan or yung bundok na yan. Malapit na dyan yung ano, yung lagi kong pinupuntahan dito sa Malico. Tingnan nyo dyan, oh. Ganda, oh. Grabe. Kahit maulan, lagalag ka talaga, Gary Boy. <laughs> Ayan si Kuya. Na ano na yata.
Hello. Lahat sila galing ano, Malico sa Rice Terraces. Ano yan? Nagbablog ka rin?
Eh, harang ko. <laughs> Oo, nagpa-vlog ako. Bakit?
Hi! Sa iyo.
Para makita nila yung itsura kong nagbibideo sa'yo.
O ano naman. Yeah! Uy, ang ganda nung ano no. Tingnan mo parang chocolate, ano, ala, ito yung mabilis mag-landslide, baliw. Ayoko dito mag-drive.
Gagi, bilisan mo.
<laughs> Oo, kaya bibilisan ko dito. Alam mo, pag mga ganyan, malalambot, ayaw ko dito.
Bilisan mo habang mahina pa yung ulan.
Sabi mo kanina, bagalan ko, ngayon binibilisan na. Akla ka, di kita maintindihan. Yan, oh, at least wala na tayo ron.
Ay, mga ganun yung ano, basta ganun yung ano niya.
Oh, oh, basta ganun itsura na nag-ano yan eh, yung biglang babagsak na lang. Ayan oh, warning. Landslide prone area.
Dito, no.
Oo. Lahat prone area talaga, prone talaga ng ano, ng landslide.
Oh, yan oh, ganda oh.
Oo.
Sinimento na rin nila, no?
Oo, at least safe na yung kalikasan. Basta hindi lalahatin, no?
Mm. Simentado na.
Pampatibay lang naman ng ano eh, no? Doon.
Buti nga simentado na, oh.
Ayun, no? Diba? Ang gulo na nagbibideo. <laughs>
Di kita eh. Oh, ganyan na lang.
Ayan. Wow!
Oh, yan oh. Ayun, nakaharang yung mga ano.
Kaya nga eh. Buti na lang, trippers, meron tayong videographer ngayon. Kaya nakakuha ko ng video ngayon na ganito, kahaba. <laughs> Kasi kung ano, wala tayong videographer, wala. Ay, tubig pala yun. Kala ko simento.
Puro rides lang.
Ayun, oh. Yan. Bihira lang yung nakamotor ngayon dito ah.
Mm.
Ako baka nandun pa sila sa taas. Sa mga kainan, ano?
Siguro, mga maagang nagbiyahe.
Ay, oo. Baka nga. Wala. Uy!
Oh, oh, oh.
Kuya, uy.
Ay, gagi, nakunan ko yun.
Oh, grabe.
Eh, ano, naka-video.
Bigla siyang <laughs> nag-iba ng lane.
<laughs> Nawala sa lane si kuya. My God, buti na lang.
Nakunan sa akin?
Oo. Ay, hindi, sa ano lang salita.
Dito? Sayang. Para makita niya yung pagkakamali niya. Hindi niya na uulitin.
Naka-video naman ako eh.
Di ba? Grabe yun, oh.
Oo. Mm. Na out of lane siya.
Iano ko sana, eh, bibiglain ko yung preno kaso, alam ko naman na makaganon na siya, kaya hindi ko na inano.
Ah. <laughs> Nakuha sa video. <laughs>
Kinabatutan yun. <laughs>
Lagi lang yan.
Namutla siguro yung customer. <laughs> Uy, ang lalim yun, oh.
Oo.
Tignan mo. Landslide prone area. Ayan sila, oh. Ang dami nila dyan, oh. Tignan mo, kaway kaway. Yeah, boy.
Pakawayan natin sila. Kahit umuulan, oh.
Hello.
Hi!
<laughs> No pansin, no pansin.
Hmm?
Lalim, ang sarap sana mag-drone, no? Wala, trippers. Di tayo makakapag-vlog ngayon dito.
Hugot-hugot ka na lang.
Well, real talk, real talk muna tayo. Alright. Pero, pagdating doon, trippers sa taas, igagala ko kayo. Wait lang. Malapit na tayo eh. Gusto ko nga bumaba na ngayon eh.
Kasi tinatambayan mo ngayon.
Wala pa nga eh.
Ang layo.
Parang tagal.
Malayo pa tayo, gagi.
Uy! Sabi ni M. Jack Mawatan.
<laughs>
Tagalog dajay eh. Dapat Ilocano.
Bulit.
Ulit.
<laughs> Bulbulit.
Parang wala na. Nasa na kaya yun?
Baka hindi mo nakabisado. Sa taas pa yun.
Hindi, dyan pa yun. Alam ko. Ayan, yan. Dyan na. Ayan na. Ayan na pala, malapit na. Ilang minuto na yan?
13.
Ay, wow! Meron akong 13 minutes vlog. <laughs> Magsawa kay diha. <laughs> Right. Wala na edit-edit yan. Walang putol-putol yan. Ano to? Isang anuhan lang to.
Ma-upload niya yun?
Nino?
Ma-upload niya 13 minutes?
Nino niya? Oo. Kahit nga 1 hour eh.
Long form?
Kahit nga 1 hour, okay.
Oh,
Ayun, yun. Nakikita mo yan, yung mga puno na yan. Diyan, sa likod na yan. Nasa malayo eh.
okay. Di ba may ano pa dyan? Tambayan sa taas?
Oo.
Nakikita ko eh.
Dadalhin ko rin dito yung asawa ko, si Grace Royce. Ayan, shoutout kay mahal ko, si Grace Royce. Hi mahal ko, nandito na kami sa ano, sa Malico. So, hindi ko lang alam kung makakapag ano kami, makapag-vlog kami rito dahil nga sobrang lakas bigla ng ulan. <clears throat> Kanina, ang init-init. Ngayon, ay Diyos ko. Life is beautiful. Drive safely, arrive home alive.
Mm.
Alive, alive. <laughs> Ay!
Oo.
<laughs> Ito, kunting ano ko lang talaga.
<laughs>
Talaga. Oo. Nervyosa.
Ang galing nila na magsemento.
Kaya nga, hindi. Ano yan eh, yung may vacuum, ay vacuum. Yung parang may ano sila gamit, <laughs> yung may hangin, yung may pressure.
Ah. Mm.
Ayan yung pinangsisimento nila dyan.
Ang galing nila.
Kaya ang ganda, ang sarap tuloy puntahan, ano.
Mm.
Parang sarap akyatin. <laughs> Tell me how am I supposed to live without you? Charot.
Oh.
Ang ganda ng mga pine trees, trippers! Ayan! Para ako nasa Benguet. Ayan yung gustong gusto ko talaga. Ayan yung paborito nating puno, no, trippers. Ako, ayan yung paborito kong puno, trippers, yung pine trees. Pagka nakakita ko niyan at saka nakakayakap ako sa pine trees, ang sarap sa pakiramdam. Promise. Ayan na, oh. Ang ganda! <laughs> Ang ganda!
Nature.
Nature. Kalikasan!
Kalikasan.
Aklan to. <laughs> Ay! Shout out mo na.
Nature.
Shout ay! Ang ganda!
Ah!
Ay! Wala. <laughs> Ingay-ingay natin. Dalawa lang tayo dito. Ayun oh, ang ganda no.
Ano, ang ganda.
Ang sarap talaga mag-drone, promise.
Promises.
Ay, ala.
Kahit hindi pag umuulan, hindi kaya.
Na ano na yata ito, oh, landslide form.
Oo, na landslide.
Ala.
Ay, hindi, nakalbo.
Landslide yan. Yan na oh.
Ay, ala, makakadaan tayo?
Ay, Diyos ko. Oo, pero natatakot ako.
Bilisan mo magpatakbo.
Kaya nga eh, kasi nakadungaw siya eh, di ba?
Oo.
Nasyoko takets, sige. Pero bato-bato naman yata yan eh. Kaya okay lang, wag lang yung maputik.
Bilisan mo. Wag lang yung malakas na umuulan, dadaan tayo dito.
Oo. Pag malakas ay Diyos ko, ayaw ko na.
Ay, ang ganda.
Yan. Tignan mo landslide po. <laughs>
Nakatakot.
Nakasyoko. Huwag lang magsalita. Ay, tignan mo dun oh. Oh, tignan mo baha. Oh, yun oh, baha oh. Baha oh. Baha.
Baho.
Baha oh.
Oo.
Ah, kaya pala oh.
Oo.
Kaya pala na ano kanina yung motor ano.
Baha din.
Kasi umiwas sa ano sa baha.
Baha.
<laughs> Mamaya ano yan eh, dagat na pala yun <laughs> dito sa gilid eh.
Ala, nakalbo!
Ayun! Tangi, ganyan talaga yan.
Ma
<laughs> Ganyan talaga yan. <laughs> Nakalbo daw. <laughs> Kailangan ko mapatatlo mo na to. <laughs> Ganyan talaga yan. <laughs> Nakalbo daw. Si Pido Dida talaga yan. Yung, oo, yung buhok niya.
Ido dida? Ay.
Yan yun. Ito yung Pido Dida na ano, dito sa Malico. Ayan. O, di ba? Ang ganda?
Ayan, ganda. Oh. May nagtatambay sa taas niyan eh.
Oo.
Oh, yan oh, ganda.
Lahat naman dyan tumatambay, di ba? Dyan pa nga ako nag-drone eh. Ay, na ano na pala siya.
Nature. Dito oh, ang ganda.
Ay, hindi. Iba pala to. Iba pa to. Iba pa to. Oo nga. Dito nag-drone din ako dito. Oh, ang ganda. Ayun oh.
Diyan oh, may umaakyat dyan kaya.
Oo.
Nagano siya, nagdo-drone. Oh, pwede ka na mag-drone. Wala nang ulan.
Mamaya, makapag-drone ako. Diba?
Nakisama yung panahon.
Ang liko-likong daan dito sa Malico, Pangasinan.
Buksan mo na yung bintana mo kasi wala nang ulan.
Ano yan? Valenzuela? Ano?
Yung Valenzuela.
Nueva Vizcaya Road?
Wala na, nadaanan na natin Nueva Vizcaya.
Ay.
Likod naman binubuksan mo.
Kaya nga. <laughs> Alright.
Alright.
Yahoo! Woohoo!
Ang sarap ng hangin.
Baguio Feels, trippers. Ang sarap mag-drive, oh. Oh, warning.
Oh! <laughs>
Landslide.
Oh, yan, layos.
<laughs> Ito talaga, layos to.
Oh.
Ayan, oh. Lalim, oh.
Dahan ka lang, malalim yan.
Lalim yun, oh. Sundan nyo lang ako, ha. Follow the leader. Tignan mo yung nasa likod.
<laughs>
<laughs> Doon din sila dumadaan sa dinadaanan ko para pag nalubog ako.
Ayan din, no, landslide din.
Ay, landslide, oh, laki, oh. Hala, kawawa yung pine tree. Kawawa yung pine tree ko.
May tanim kang pine tree?
Oo, meron.
Ay, pine tree, pine tree pala.
Pine trees. Meron. Kasi nga, mahilig ako sa pine tree talaga.
Oh, hindi ba yan yung salang? Oh, dahan-dahan ka.
Oh, bakit? Dahan-dahan lang naman tayo, oh. Alam, nervyosa!
Dapat yung mga ganito may mga barrier sila.
Alam nyo, trippers, pag nervyosa, inuhulog ko sa sasakyan eh. <laughs> Ang bagal lang ang takbo namin, 20 na lang. Grabe.
<laughs> Ganda, oh.
Yan, malapit na tayo doon sa ano, sa sinasabi ko, tinutukoy kong ano, lugar na ano.
Ang sarap ng hangin niya.
Gustong gusto kong puntahan dito lagi, trippers.
Oh my God.
<clears throat> Mamaya papaunahin ko na sila. <laughs> Malamig ano?
Hmm. Sarap nga ng hangin eh.
Hindi naman siya gaano, hindi gaano malamig.
Wala na, huminto na yung ulan.
Oo, sana nga. Para makapag-drone. Uy, si Kuya, oh, chill ride, oh.
Wow. <laughs> Wala pa helmet.
<laughs> Kapaligiran, ano? Malinis na kapaligiran. Ay, dito pala yun. Ito yun, oh. Ito yung trippers, oh. Yun. Dito yun.
Diyan ka pupunta?
Yes. Yan, oh, trippers. Pakita ko lang. Ito yung, pag nakita nyo tong ano, malinis na kapaligiran, magandang pagmasdan, Barangay LGU San Nicolas. Dito yon, trippers, ayan, oh. Yan, doon sa loob niyan, lahat yan, pine trees na yan, trippers.
Pumapasok ka dyan?
Oh, doon sa loob. Maganda diyan pagka nag-drone lalo. Napakaganda diyan kaso yung daan, puro putek, kaya hindi tayo papasok ngayon dyan. Sa susunod na lang, trippers. Peace out!